Hi guys, maupay nga gabi. Adi kaya nasa na akon bossing. Didi sa akon ginkadian. An amon ginhimo inom kami tuba, ada may ice di ba? Para maiba naman. May ice, may coke ngan an amon pulutan. Tusa saging ngan meatloaf. Tigkusog ay inom, tigkusog an sumsum, tigkusog la ta kantyaw. Adi man an amon kaupo didi nga maduruto gihapon paragluto amon pulutan. Ani ba naman dida, uh, tig-abot pala kay mga busy pa sa trabaho. Pamati kam sa amon banding.
Kanina kadadako kontra kuan.
Madalong. Pare.
Wala.
Bali ka lubot.
Daw sa lain
Dito da ako. Nagkaputay kami. Ako, ako man itong pantay.
mata. Kadako.
Bisaya. Kontra. Nin, ayaw.
Nga, nga dapak lingkuro.
Pulutan na mga grupo.
Mga pilkag.
Pare.
Mga pilkag hiwaig.
Pilkag.
<laughs>
Vlogger. What's out?
Vlogger ng Tondo.
Madlang people.
So, ta tao. Ipos naman yan.
Mo pa rin kakabulo dito, pre. Yeah.
Una ng mantika.
Pre, pre, ito, ito, ito. Ito, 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 ito.
Buyag.
Dito, dito, dito.
Ito, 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 ito.
Ada na prituhon, no?
Yar nila kay dito ko mga turong tagro sa kwarto.
Oo. Grabe nga banding kay yana la. Bihira la kasi nagkikirigta. Tapos yan alat kami nagkaurupod sini. Kaya amo iton. Yan ala namon banding, yan alalatan kuan shot kusog. Tuba la kayo para waray hangover pagka kinabuwasan. Marasa malat inumon. May ice, may coke, harayo ka sa sakit, harani lauga sa igit. Habang nagluluto si Sangkay, kami naman, grabe nga istoryahay uh, about sa mga kuan kung ano nano la dida nga mga magpakaharadok para panggirabuhan naman kit. <laughs> Tara guys, inom kit ba? Harayo sa sakit, harani sa igit. <laughs> Grabe talaga akon busing, oh. Sinukol talaga tagay. Diri ko no niya pwede damuan kay bangin mahubog kun siya dayon. Nag-inom ka pa. Kung hado ka man lang mahubog. Oh, grabe amon mga pulutan. Oh, mga tusa. Adala sa dagat, tara nila. Tara, shot na. Salamat sa pagkita. Maulay ni an amon video.